Anneyeong everyone! Welcome back to my YouTube channel and welcome back sa isa na namang vlog kung saan wala naman tayong gagawin kundi wala. Sasamahan niyo lang akong mag-prepare para matulog kasi kakauwi ko lang ng trabaho at ang daming ganap ngayong araw kasi nag-shoot kami para sa trailer na ano ba, self? So, nag-shoot kasi kami ng trailer para dun sa movie trailer na sobrang gulo ng taong to. <laughs> Ulit. So, ayun na nga. Sasamahan niyo lang ako guys mag-prepare, matulog. Kasi kakagaling ko lang ng trabaho at ang daming ganap ngayong araw. Hoy! Salamat naman, natapos ko din. So, ayun guys. Gulo ng buhay. Kung mapapansin niyo guys, magulo yung kama. Kasi talagang magulo akong klase ng tao. Ayun lang. So, ayun, sige. Dahil alam ko naman judgmental kayo, lilinisin ko na yung kama. Opo, sige, pakitang tao lang. Huy! Naisipan ko lang mag-vlog ulit kasi wala lang. Gusto ko lang mag-vlog kasi nasa stress ako. Kailangan ko mag-vlog. Kailangan ko ng kausap. Kaya wala akong makausap kundi kayo lang. Sobrang araw. Sobrang, sobrang, charot. Hindi ko pa pala ito natatago. Ito yung ginamit ko nung, ito yung dapat na gagamitin ko lang sa Zumba namin. Kaso hindi naman natuloy ang Zumba ko. So, una ko talagang ginagawa guys, pagkadating na pagkadating ko pa lang, is nag-aalis na ako ng sapatos. Kasi, mag-half bath na ako niyan. Ay. Medyo mabango to guys, ang may charot, burara. Medyo burara ka sa part na yun, girl. Tapos ayun, alisin din natin yung isa. Siyempre, kasi alangan namang isa lang yung aalisin mo. Ay, raulo ba? Yeah. So, ayan, alis na natin. Emerut! So, ayan, alisin natin yung sapatos. Tapos, syempre, magsuot tayo ng tsinelas. Parang OA. <laughs> Tapos, syempre, yung medyas na ilalagay lang sa lababo. Sa washing. Hindi kami naglalagay ng mga laundries namin. Laundries, English yon. Ang dilim na ba? Next, di ko alam kung anong gagawin kong next. Pero syempre, hindi ko muna ipapakita sa inyo yung buong bahay namin kasi sobrang gulo eh. Parang yung utak ko. Wait lang, ano ba sunod kong gagawin pagka-uwi ko? Usually kasi nagsiselfone ako eh since yung cellphone ko is ginagamit ko pang vlog. So, hindi makakapag-cellphone si Self. Anong gagawin mo? Char, hindi, magpapahinga tayo guys. So, ayun.
Pahinga muna tayong konti. Tapos, ito ko na nga lang. Dyan yung angulo ko. Ayan. Angulo. <gasps> Magulo ka. So, ayan. Pahinga muna tayo, guys. Yung damit na suot ko dito is hindi to sa akin. Kay mama to, guys. Bale, may shoot nga kasi kami ngayon. Kaya, hiniram ko muna siya. Pero bagay naman siya sa akin. Ma, baka naman arbor ko na lang to. Uy, hindi. Tapos ito galing din kay mama. Tapos ito galing din kay mama. Basta lahat ng nasa akin galing kay mama. Pati to. Ito, galing to kay mama. Charot. Arot. <laughs> Tama. So, ayun. Naisipan ko lang mag-vlog ulit kasi wala, naboboring ako sa life and sobrang daming happenings ngayon sa buhay ko. Unang-una na dyan is yung financial. Financial crisis is real and adulting is very real and something something. Parang tanga. Gusto ko lang mag-vlog kasi para mag-release ng stress. Kasi yung stress ko, ang nangyayari sa akin is nag-stress eating ako. Hindi siya nakakatulong sa akin. Wala na akong ginawang tama sa buhay na to. So, ayun. Ayun na nga. Kailangan kong, ano ba? Saan ba nakatutok ang electric pan na yan? So, ayan. Pahinga lang tayong konti. Tapos mag-half bath na tayo. Ay, sorry. Sobra naman. Sobra naman. Nagpa-cute. Pahinga lang ako dito guys ng mga ilang minuto. Tapos, mag-half bath na ako. Yun yung sunod na ginagawa ko after ko mag-alis ng sapatos. Usually kasi kumakain pa ako pagdating ko. Pero ngayon kasi kumain na ako sa labas, so hindi na ako kakain. Pero pag once na pagdating ko, so pagdating na pagdating ko sa bahay, kumakain ako. After ko mag-tanggal ng sapatos, diretso kain kaagad ako nun. So ngayon, since hindi ako kakain, mag-half bath na ako. Siyempre, hindi ko kayo isasama sa pag-half bath ko. Ano tayo dito, SPG? Tapos medyo nakakainis, nasira na naman yung tripod ko. Bumili naman ako ng tripod. Kaso hindi pa siya dumadating. So, nasira na naman siya. Sira na siya. Pero isang taon ko din ito nagamit ah. Ay, hindi. 11 months ko din siya nagamit. Sobrang haggard ng mukhang to. Ano ba yan? Itakpan na lang natin yung mukhang yan. Nasira na naman siya. Siyempre, sira na to. Alam, gamitin ko pa to. Ang hampas ko to sa inyo. Sira na lang lahat. Lahat na lang sira. Charot. Minamanifest ko ngayon huwag masyadong magreklamo sa buhay. Kasi feeling ko, kakareklamo ko, lalong pumapangit yung buhay ko. Pero, I'm good. Don't judge me. You're not a judger. Copy. Todo na pala yan.
So, ayan. Dito na lang siya. So, ayan. Basta i-upload ko tong vlog na to once na natapos ko i-edit. Wala kasi ako maisip na content sa ngayon. And yung naiisip ko na content is kailangan ng budget. Eh, wala tayong budget ngayon. Mahirap tayo. Sobrang hirap na para bang gusto ko lang maging balakubak. Balakubak? So, ayun guys. Nakapagpahinga na ako and I think tama na yun at pwede na ako mag-half bath. Kasi hindi talaga ako nag-half bath lalo na kapag pagod ako. Wala lang. Siguro nakasanayan na lang and sabi-sabi din ng mga matatanda. So, sinusunod na lang natin and takot din naman ako mamatay. So, ayun. And ngayon is mag-half bath na tayo. Yun yung sunod na ginagawa ko after ko makakain and after ko magpahinga, nag-half bath na ako. So, let's go! Mag-half bath. Yeah, now watch me whip. Watch me nene. Watch me whip. Unti-unting kukuhanin ng liwanag si Anneyeong. <gasps> Oh, sobrang OA. Sobrang OA na. Parang OA mo. Look. Gagi, hindi ko pinipindot and sobrang layo ko dito. Pero nag-play siya. Ano ibig sabihin nun? Hoy. Ano yun? Pwede ba yun? Walang pumipindot pero nag-play. Hindi magaganon. Sobrang ano. Gagi, matatakot na sana ako. Pero ano pala siya. Yung ano pala ito, pwede pala to. Pag ginanon mo, magpi-play na yung video. Oh, nabubulol na ako. Ayoko na. Kahatbat na. <laughs> Oh. Oh, sobrang OA. Ayun, mag-half bath na tayo ngayon. Ano ba? Half bath muna ako guys. So, see you na lang pagtapos ko mag-half bath kasi medyo matagal-tagal yan. Hi, Tolay ko na cute! Sobrang cute naman yan. So, ayun guys. Tapos na akong mag-half bath. And next na gagawin natin, pagkatapos natin mag-half bath is magsipilyo ng ipin dahil puro tayo tartar. Charot. So, ayun guys. Tapos na tayo and ganun lang kasimple yung ano, pagpe-prepare ko bago matulog. And usually kasi before guys ako matulog, talagang ang dami kong rituals na ginagawa sa mukha ko. Like skincare. Alam niyo naman yan guys, sa mga babae dyan, alam niyo naman na talaga nag-i-skincare yung mga girls. Pero ngayon kasi parang na-realize ko na the more na ginagalaw ko yung mukha ko sa gabi, the more na nagkakaroon ako ng mga pimples and pumapangit yung skin ko. Ewan ko kung ako lang ba to guys, pero simula nung na-realize ko na yun, parang hindi ko na siya ginagalaw. Bale, ang ginagawa ko na lang talaga sa kanya is hilamos lang, gamit lang ng ordinary na sabon. So, ayun, wala na akong masyadong ginagawang mga skincare, skincare. Pero ngayon, Ang sasabihin ko lang sa inyo guys, sa tingin ko na makakatulong sa inyo para maiwasan yung pimples is huwag kayong magpuyat. Siguro number one sa akin before is natutulog kasi ako ng 11:30, 12, or 1:30. And napansin ko na talagang kada mawawala yung isang pimples ko, talagang may tumutubong bago. So ngayon kasi ito talaga pinupunta rin ng pimples ko. Sobrang dami niyan before and hindi yan ganyan. Sa ngayon kasi medyo wala-wala na siya kasi hindi na ako nagpupuyat. Ang earliest na tulog ko ngayon 8:30. Pinaka-late na tulog ko na is mga 10. So, or 10:30. Siguro pag walang pasok 11. Pero hindi nakapupuyat dati na kagaya ng 12:30, 1:30. Ayun lang. So, ayun lang guys. This is it for this video. And thank you for watching this vlog. Kung, huy, hindi mag-iingay. So, ayun guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, please do subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell beside the subscribe button para lagi kayo nanonotify. Nanonotify! Para lagi kayo nanonotify sa mga bagong. Hay, ang ingay kasi ng asong ito! So, ayun guys, please subscribe to my YouTube channel. May nangungulit ng burao.